Ayan, papalitan na yung radiator ko na naayos na nila. So ayan oh. Yung iba naman di magpapalit yung kalawang na yung ano ko. Saka yun na yung ano niya oh. Medyo kasi may problema dito eh, sa portion na to eh. Matagal na rin. Ayan. Na ni Master Gerald. Ayan. Si Master Gerald ngayon mag-handle ng aking para pag-change na radiator. May nakasabay pa ako na same din ng issue. Yung sa radiator din yan. Ito naman. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayos. Kasi ano dun eh. Ngayon tatapon na natin to. Ayan. Tatapon na natin to. Tubig na to.
Ano yan?
Kalawang.
Choco na may gatas o gatas na may choco?
<laughs> Oh, grabe oh, yun, oh. Ayan ah. Yan yung prueba.
Check up lahat. Eh, kay Russell wala eh. Sakay lang eh.
Ayan na.
Yung tawag nito.
Si Master Gerald. Ayan, Master Gerald.
Ganon.
The mechanic. Ayan.
Maluwag pala kanina to. Fuel to.
Ano iangat natin dito? Ito, nakaangat.
Ah, sige.
Hindi, pwede yan. Yung ginagawa ko dyan.
Kapag wala akong magawa, check up ako.
Ako, wala eh.
Walang oras yung isa
Wala akong oras check up eh.
Ikaw.
Ayan.
Ano? Itim, ano?
Ayan. Ayan ang ano, kalawang.
Bilang mo dyan, bilang mo dyan, bilang mo. Bilang mo dyan.
Ayan, kalawang.
Ito, basta yung itim eh.
Ayan.
Dito.
Ayan, si Master Gerald. Ayan, ayusin niya.
Ano na to? May ano na to? May tubig na ba? Oh, may tubig. Daming kulang.
Lahat ba? Lahat tatanggalin mo?
Lahat.
Ayan, i-drain naman niya na yung tubig.
Dapat pinalitan natin pala natin yung dos sa ano, no?
Ayan. Si Master Gerald. Ayan.
Chocolate pa.
Dito yan sa E1 Moto Garage. Yeah.
Ito yung dos ko dyan.
Yan ang mga sitwasyon natin ngayon sa ano, radiator.
Yan, ito sa kwanto yan.
Ayan.
Ito.
Ayan, para mali. Ayan, dumi. Oh, kalawang na rin.
Ito eh, oh.
Mga ano to, madami-dami banlawan to.
Nawala na yung kulay na radiator ko na kulay green.
Hindi yung radiator Ulan.
Ay, coolant pala.
Wala na.
<laughs>
Wala na, mas lamang yung kalawang eh. Kaya may maintenance talaga to, mga sa lahat naman eh.
Yan na siya.
Fluid. Lalo yung mga hindi nakikita.
Oh, mapupuno na.
Ayan, tayo.
Ayan.
Chocolate factory.
Lalagyan tubig doon?
Kaya sasarado ko ulit. Ganun ulit gagawin natin. Yan. I-revolute na.
Ayan.
Hindi eh. Puro kalawang din.
Ayan na. Ayan. Bago palitan kasi ng radiator, kailangan malinis muna yung loob. Para pag kinabit, malinis na. Puti na siya. So, yan yung magiging sitwasyon. Ayan na. Ayan. Sasarado uli. Tapos lalagyan ng tubig. Ayan. Tatapon natin uli yan. Tapon ko na yan, oh.
Oo.
Tapon ko na yan, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Sige, sige.
Ang kulay, oh. Hindi ba naman di ka maano, tataas na ano mo, temperature.
Sige, tama ko na. Okay na.
Grabe dumi. Eh, tinapon na dun ni Gerald. Putik, oh. Ayun, oh. Grabe, oh. Ngayon tayo, ayusin niya yan. Ayan, si Master Gerald. The Master Mechanics. Ayan.
Ayun na, sikat na tayo.
Malinis na tubig.
Kalawan pala, meron pa kalawan?
Oo, sobra-sobra pa. Kalawang.
Purifying yan. Naka-purify ang tubig na yan.
Ano yun eh.
Ayan.
Yeah. Ibabaw pa rin yung chocolate, ano eh. Chocolate factory.
Para mawala na. Ayan. Ayan, Master Gerald. Ayan. <laughs> Okay, titingnan natin kung chocolate pa rin. Kailangan puti na talaga siya. Purify na talaga yung ano.
Yan na. Patuloy mo na.
Tanggalin ko.
Bago nagagamot na yung sakit.
Ayan, nawawala na. Nawawala na yung sakit.
Oo.
Medyo maputi na.
Sobra sa soft drinks eh, saka mga
<laughs>
maproteinong pagkain.
Dapat pala buko iniinom na ito eh.
Oo, buko.
<laughs>
Yun o. Nililinis niya. Kaya palagi nag-overheat. Hindi maka, ano ng maayos yung oxfan.
Yeah. <laughs>
Hindi makaikot ng maayos yung oxfan dahil sa kalawang.
Isa pa, no? Mga dalawa pa.
Oo, hanggang sa ano pa yan.
Hanggang sa pumuti na.
Ito talagang pumuro na yung puti na.
Kaya minsan, ang ano, hindi nababasa na ng thermo switch eh. Johnny, saka coconut water.
Ayun na, malinaw na. Isa pa, no?
Oo, tanggal na yun.
Pag ano talaga palitan mo na ng ano?
Ay, hindi pa.
Oo, tanggal na.
Konti lang. Ayan.
Sige, nakakapili na siya ng maayos, oh.
Ayan na. Ayan na, maganda na. Malinaw na siya. Ayan, pagka malinaw na yan, yun na. Pwede na.
Oo, yan na.
Okay lang ba na hindi mo na coolant yung lagay ko?
Oo, okay lang. Kahit ano, tubig, pansamantala lang.
Tapos sa ano ko na lagay?
Oo, pwede naman yun.
Nandun kasi yung ano eh, sa kabila yung ano ko eh.
Okay lang yan muna.
So, pagkakabit nito, hindi muna coolant ang
Pero nararamdaman mo?
Meron tayo.
ilalagay ko.
Konting-konti sa primera.
Tubig muna.
Segunda, pagka segunda,
Basta meron tubig.
Ayun.
konti. Sa tercera, wala na eh.
Mas mahirap walang
Oh,
Primera, segunda.
nagpapalamig sa kanya.
para maobserbahan lang muna. Then, after nun, lalagyan ko na siya ng radiator.
Mabagal na. Sige.
Ay, radiator tuloy, sorry. Ano pala, coolant. Pinali natin yung tubig. Dapat maging ganitong kulay.
Hindi namatay.
Hindi.
Hindi na namatay na.
Ba't ano naman naging problema?
Hindi na yun.
Walang kurap.
Yes, ito yung dati ko.
Kasi lalagyan ng gasolina.
Yung may tama na rin, oh.
Ito.
Yan, may tama na rin.
Hindi yung ano, dextrose.
Ito rin, ganun din, magkabilaan. Isa to rin, oh. Medyo may ano na rin siya. Kaya buti na lang, napalitan na rin siya.
Hi vlog, welcome to my vlog.
Sakto. Kasi yan na si Master Gerald.
Nako, ano naman?
Yeah.
Ano naman?
<laughs> Nice na niya. Ayan, tinanggal na niya.
Ako po si Gerald.
Ayan yung bagong radiator. Si Master Gerald lang po, ah. Ayan. Dito ba yan sa Iwan Moto. Ayan.
New version.
Ayan.
New version.
Version. You know, nagawa na ni Master Gerald, oh.
Okay.
Yes. <laughs> Ayan na po, nakabit na po yung bagong radiator.
Ay, ako na naman. Mukha ko na naman yun nandyan, oh.
Ni Master Gerald.
Artista na.
Alright.
Artista na ba ako? Artista na.
Eh, nakabit na po ni Master
Mukha ka naman dyan, oh.
Ha?
Gerald. Ayan.
Wala, artista na.
First time niya iba-vlog.
Oo.
Seryoso ang ating master.
First time.
Ayan.
So the main.
Ayan.
Nagkatubig. Nalunod sa tubig.
Ayan. Supremo.
Hello.
<laughs>
Sa Master Tubig dito, Supremo dito. Shoutout nga pala dun sa tropa namin na lagi kinakarga sa Lalamove yung motor.
<laughs> Suki nilalamove.
Shout out. Iska po.
<laughs> Ito. Ito maganda oh. Saan yung nabili to, sir?
Hindi ko alam, nandiyan na yun. <laughs> Bili ko yun.
Ah, wala yung cover nito?
Meron. Binuksan ko na eh kasi pacheck ko nga eh.
Oh, okay.
Hindi ko alam kung yun ang tumataas yung
Yan. Ganda pa oh. Ganda, ganda. Ganitong cover. Yan, motor ni sir. Yan, dito. Motor, may bubbles. Si Moto Jong. Sir Gerald. Yes. Medyo nahirapan si Master Gerald.
Hindi, pinoporma ko yung mga wire eh.
Ayun.
Hindi pwede nakalabas eh.
Nagawa na ni Master Gerald. <laughs> Alright. Okay na, maganda na. Radiator. Kailangan ko na lang yung cover nito. Kailangan malagyan na. Thanks to Master Gerald. Ayan. Okay na, okay, okay. Ganda. Ayan. Ayan, yan na natin.
Wala bago ng elevation lang na
Finish siya. Gaano nag-overheat. Ang tagal.
dito, overheat na yun.
Oo, kanina dapat taas na yan.
Oo.
Ito ngayon, hindi.
Wala, matagal yung mga ano yan, kalahati. Mga nasa 120, 130, ganun lang ang ano sa
Oh. Yan, thank you kay Master Gerald of E1 Moto Garage. Yeah! <laughs> Alright. Finished product. Successful. Okay, good. And okay. Eskapo na tayo sa traffic.
edit ka pa.